Sinimulan na ng Meralco ang pilot testing o pagsubok sa prepaid o yung pong patingi-tingin paggamit ng kuryente. Sa halagang isandaang piso, may makukonsumo na kayong kuryente at wala nang dapat pang alalahaning bill deposit. Magpapatupad din ng bawas singil sa kuryente ang Meralco ngayong Pebrero. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Simula Pebrero, may napipintong nineteen centavos per kilowatt hour na bawas singil sa generation charge ng Meralco. Inaprubahan na kasi ng Energy Regulatory Commission ang bagong power supply agreement sa pagitan ng Meralco at limang power generators.
It's a generation charge component, which is sixty-five percent of, of on average of the of the bill.
Bababa rin ang singil sa commercial customers kung mas gagamit sila ng kuryente sa off-peak hours. Sa panibagong peak off-peak program ng Meralco, bababa pa ng thirty-five centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente tuwing off-peak hours. Ang off-peak hours tuwing Lunes hanggang Sabado magsisimula tuwing alas nuwebe ng gabi hanggang alas otso ng umaga. Off-peak naman ang buong araw ng linggo maliban sa pagitan ng alas sais ng gabi hanggang alas otso ng gabi. Minsan kahit pa bumababa ang singil sa kuryente, tumataas naman ang konsumo lalo na kung panahon ng tag-init. Kaya naman sinimulan na ng Meralco ang pilot testing sa prepaid kuryente para mailunsad na ito sa lalong madaling panahon. Kapag epektibo na, maaaring bumili ng patingi-tinging kuryente. one hundred pesos ang pinakamurang load. Kahit parehas lang ang rate ng prepaid at postpaid, mas abot kaya raw ito dahil walang babayarang bill deposit.
Kung tatlong araw bago maputol yung serbisyo mo, magte-text kami sa inyo na mag-load ka na uh, uh, kasi mauubusan ka na.
May pilot testing na sa ilang bahay. Sa Disyembre kung kailan ito inaasahang tuluyang ipatutupad, apatnapung libong bahay ang maaaring makinabang. Isa si Diana Palamos sa umaasang maaaprubahan ng aplikasyon sa prepaid kuryente.
Rep.
Ano pong gagawin mo?
At hindi ko muna bubuksan, magkukuler na lang ako. O, di ba? Yun na lang, rep. Kasi hindi naman ako nagpa-plancha na. O, di ba?
Na paano yung damit, bukod?
Eh, tama na yun, pag, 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 pag na lang.
Sa Calaca, Batangas noong isang linggo, nakagamit na ang mga residente ng prepaid kuryente mula sa Batangas Electric Cooperative. Sa halagang isandaang piso, may supply na ng kuryente na tatagal ng tatlong araw. Siyam na piso kada kilowatt hour ang singil sa kuryente. Bernadette Reyes, nakatutok, twenty-four oras.